Maghang ng bag na puno ng tubig sa iyong bahay. Kapag nalaman mo kung bakit, pasasalamatan mo ako magpakailanman. Dahil hindi mo na kailanman mararanasan ang problemang ito sa iyong bahay. At para simulan ang ating simpleng tip, kakailanganin natin ng isang malinaw na plastic bag tulad nito. Kakailanganin din natin ng isang rubber band at kaunting aluminum foil. Ang unang hakbang ay putulin ang isang piraso ng aluminum foil. And pagkatapos ay hatiin ito sa apat na bahagi. Gagawin natin ito para makakakuha ng apat na bola ng aluminum foil, kaya durugin mo ito ng mabuti gamit ang iyong mga kamay. Susunod, kunin natin ang plastic bag, buksan ito at punuin ng kalahating tubig. Karaniwang tubig sa temperatura ng kwarto. Pagkatapos nito, ilagay ang mga bola ng aluminum foil sa loob. Iikat mo ito ng mabuti at pagkatapos ay isecure ito gamit ang rubber band. Gawin mo lang ito tulad ng ipinapakita ko sa video at ganito ang magiging itsura nito. Sa puntong ito, naiisip kong ikaw ay naguguluhan, nagtataka kung para saan ito. Sa napakasimpleng trick na ito, magiging libre ang iyong bahay sa mga langaw at lamok. Tama yon. Ang pagninilay na dulot ng tubig sa aluminum foil ay isang visual na pangtaboy para sa mga insekto na ito. Kung madalas kang pumunta sa butcher shop, maaaring napansin mo ang mga bag ng tubig na nakahanging paligid. At ito mismo ang dahilan. Maaari mo itong ilagay sa iyong kusina, sala, mga panlabas na lugar, malapit sa barbecue, o kahit saan mo gusto. Tinitiyak ko na hindi ka na makakakita ng kahit isang langaw sa iyong bahay muli. Salamat sa napakasimpleng trick na ito. Ang tip na ito ay naipaliwanag at napatunayan ng mga eksperto. Kapag nakikita ng mga insekto ang kanilang sariling baluktot na refleksyon sa tubig, agad silang nawawala. Ito ay tiyak na isa sa mga pinakamahusay na visual na pangtaboy na maaari mong gawin sa bahay. Kaya siguraduhin subukan ito at ipaalam sa amin kung ano tingin mo. Ito ang tip para sa araw na ito. Sana nagustuhan mo ito. Salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod na video.